Welcome to Gallano Rice Terraces, Trippers, dito sa Aringay, La Union. So ito yung view natin dito ngayon dahil nga walang palay or walang rice na nakatanim, Trippers. Puro corn terraces ngayon, Trippers. Ayun oh. So kukonti lang yung tanim na corn at ito yung view natin dito ngayon. May mga bagong kubo na gawa sila dito, no. Yun oh, dalawa. So dati iisa lang yan, Trippers, yung bandaron lang, yung isang kubo doon, yung tapat niyan, bandaron. So ito yung view natin dito. Apakaastig, <laughs> Trippers, ang ganda oh. 'Di ba? Oh. San ka pa? Oh. Buti nakisama nga yung ano eh, yung araw oh. At tatakpan ng ano, makapal na ulap na yan. Astig, Trippers. Napakaastig ng ano natin dito. So medyo malamig siya ngayon, Trippers, kasi nga natakpan ng ulap yung araw. Alright. So ito yung vibes dito ngayon sa kubo na to, Trippers. Napakaganda ng vibes dito. Oh, di ba? Alright. Oh, di ba? Probinsya probinsya. <laughs> Wow, tapos upo ka lang ng ganito, oh. Oh. Di ba? Chill lang. Relax. Woo. Habang nanggagalaite yung mga may inggit sa'yo, <laughs> ikaw pa chill-chill lang. <laughs> Alright, di ba? Oh, tapos doon tayo sa kabila. Tignan din natin yung ano doon, yung vibes doon. Wow. Oh, tignan nyo. Napakaliit ng mga kubo na yan pero useful, Trippers, at napakaganda or nakaka-relax, no. Ayan oh. 'Di ba? Upo ka banda rito. Yan, sit down. Tapos yung view mo napakaganda oh. O, 'di ba? Ayan yung view mo dito, Trippers. Napakaastig, tapos ang lakas pa ng hangin. O, 'di ba? Oh. 360 pa yan, Trippers. Oh. 'Di ba napakaastig? Oh. Kita mo yung rice terraces, oh. Oh, sa bagay, hindi pala siya rice terraces ngayon, no, Trippers, ngayong buwan. Corn terraces siya <laughs> ngayon. Dahil puro corn yung mga nakatanim ngayon dyan. So, astig, napaka ano, relaxing dito ngayon, Trippers. Maganda rito, may mga kasama kang kaibigan or yung mga jowa nyo, di ba? So, ang ganda, oh. Ka-relax. Ako, sanay naman ako mag-isa eh, kaya okay lang ako.
<laughs> Okay lang ako, trippers. Ayan oh. So dito naman banda oh. Tapos ayun naman yung view nyo. Oh, 'di ba? Yung rice terraces na 'yan. Oh, yung corn terraces na 'yan, oh, 'di ba? Astig. 'Di ba? Oh, tara labas tayo. Oh. Ito yung mga ano, yung tinataniman ng palay, trippers, ito 'yon. So, yun. Hanggang doon sa baba yan, trippers. Kaya rice terraces, di ba? So, doon sa kabila, ganyan din. At ngayon, may mga tanim na ano, corn. Ayun, oh. Yan. So, yung ibang ano lang, ibang terraces lang yung ano, may pananim na corn ngayon. Yung iba wala. Di ko alam bakit. So, okay lang yan. Pero at least nakarelax tayo dito, no, sa Aringay, Gallano Rice Terraces, trippers. Alright. Paka-relaxing talaga. <laughs> Gustong gusto ko yung vibes ngayon dito, trippers. Wow. Ang ganda. O, di ba ang tahimik pa? O, 360 yan, trippers, oh. Ganda ng panahon ngayon. Hindi mainit at hindi rin gaano malamig kaya sakto lang. Alright, ang ganda ng panahon, no? Ayan, natakpan yung araw. <laughs> O, di ba astig? Peace out. Alright.